Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan po na magbabahagi po ng iba't ibang karunungan din po. Sana po ipaki-subscribe po, pakitulong po Hiwaga ng Pangasinan. Paki-share po para may magamit po o makaalam po ng iba. Sana po kahit nasaan po kayo sa apat na sulok ng mundo, idinadalangin ko po na sa araw-araw na palagi po kayo malayo sa sakit sa araw-araw at ligtas sa lahat ng kapahamakan. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po naka-discovery po ng Hiwaga ng Pangasinan, sana huwag muna kayong mag-atubiling magpindutin ng subscribe, like, and share po. Para may magamit po kayo sa oras ng kagipitan o pangangailangan po. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay tigalpo sa taong mapang-api. Napaka-importante po ito na tigalpo sa taong mapang-api po. Kung halimbawa po ang isang tao po ay wala pong nirerespeto o hindi kayo iginagalang, binabastos po kayo, binubuli-buli, at walang magawa sa buhay, matapobre, lahat na po ng katangian po niya na kasamaan po ay nasa kanya. Pwede niyo po itong gamitin sa kanya. Ang pamamaraan po ay ganito po. Kung kaharap niyo po isang tao na mapang-api o hindi niyo na masikmura po yung ginagawa sa inyo o sa ibang tao, hindi niyo na po masikmura po yung ginagawa at nananakit, lahat po ng kasamaan na pag-ugali niya po ay nasa kanya. Pwede niyo po itong gamitin. Basta kuwan lamang po kayo, tiwala po sa sarili sa inyong ginagawa para kumasi po yung orasyon po na inyong gagamitin po. Pagkaharap niyo po isang tao na masama, napakasama, ihip sa kanyang harapan po ang orasyon ito. Pagdating niya o pag-uwi niya sa bahay, ay sunog ang bahay nila.